What's up everyone? Ayan, Daddy Jues po muli para na naman sa isang panibagong video tutorial. Okay guys, ang gagawin natin today ay ano ah, yung ituturo ko sa inyo kung paano mag live stream ng pa-horizontal. Okay? Horizontal. Okay, parang ganito. Ayan, pa-horizontal live stream sa YouTube. Oo, kasi nga medyo mabilisin lang natin ito dahil ang dami na nag-P M sa akin na wala daw. So, nagbago kasi ang settings ng uh, live sa YouTube gamit ang cellphone natin, nagbago. So, nagkanda wala-wala na sila doon sa dati nilang mga places. So, kung paano mag-live ng horizontal sa YouTube gamit ang cellphone, ito panoorin yung video. Ito mga palangga ha. O, kunyari, yun na yung nakalagin, no? Pupunta sa YouTube, pupunta tayo sa YouTube. Ayan, ito na yung nakalagin na yung aking uh, account na main, no? So, pipindutin lang natin to, yung cross sign na yan. Ayan. Tapos, mga palangga, uh, bago mo pindutin ang live, meron may option dito sa gilid. So, kunyari, ano natin, i-flip natin, no, dito nakaharap sa akin. Hello, ayan. Tapos, meron niyang, dito pala sa live, yan, live. Okay, so pipiliin mo dito sa ibaba ha, kung alin yung features na gusto mong gawin. Ngayon, itong orientation, uh, i-click mo yan, yung orientation. Horizontal orientation. So, ibig sabihin, ayan, ayan, yung pahalang. Ha, okay na yan. Ayan yung pahalang na live stream ang mag uh, initiate after mo na kuan, no, na pinili yan. Kasi ito yung isa, oh, vertical yan, patayo. Oh, so ibig sabihin mga palangga, wala na doon sa dating pwesto, dito na siya inilipat. Okay, so in the next, okay. So yun lang. Nalilito ako kasi dalawang <laughs> cellphone. So yun lang guys ha. Mm, ganun lang kadali. Ah, huwag magpanic. It's organic. Okay, so ayan, kung bago pa lang sa channel natin, eh, don't forget to like, share, and subscribe, no? Eh, click mo na yung bell all para updated ka sa ating mga video tutorial na gagawin pa dito at saka mga updates. Pwede ka rin mag-consider na mag-member dito sa channel natin. Mura lang membership natin, no? twenty-five pesos per month lang yan. Ayan, para sa mga updates at saka sa mga features at saka sa mga perks. Ayan. Okay, so hanggang dito na lang. Ako po ang inyong Daddy Jues. God bless us all and bye-bye.